Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Huwebes na naman. Medyo makulimlim ang kalangitan. 7:25 ng umaga. Late tayo nakaalis ngayon kasi tinapos ko na yung aking mga labahan. Naglinis ng bahay. Kasi sa susunod na araw, babiyahe na tayo pa Bicol. Ayaw. Ayaw magpasakay. Ay ba, teka. Di gumagana yung speedometer ko. Yun. Nag-uwian ako ngayon kasi para makapag-ensayo ako. Mahirap pag mag long ride nang wala ka man lang padjak bago ka mag-ride. Ano daw? Basta yun. Pag mag long ride ka, kailangan hindi nababakante yung muscle mo. Kahit mga 50 km man lamang. 8:24. Mababa na tayo ng C6. Ganito yung magandang panahon na mag long ride ka. Oh. Wala man lang ka, ano. Hindi masyadong mainit. Sana ganito sa Sabado. Huhuhuy! Tapos sa Bicol maulan. Yay, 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 yay. Ang sarap din sumakay sa Peña Francia. Shout out Peña Francia. Body number 61. Baka magpaparada yan dito sa may parking lot nila. Bicol Isarog. Oh. Oh. Yan oh. Oh. Papasok na yan.
So, nandito yung ano nila eh, mga St. Jude. Ayan, sa loob oh. Bicol Isarog. Grabe, ang laki rin ng sakop ng ano, Bitsy. Kasama pa dyan yung Victory. Grabe. Victory Liner. Mga ano yan, subsidiary. 8:46. Nangangamoy late na naman tayo ngayon. Required na daw kasi yumakap pag nag-aangkas. Paano naman yung walang angkas? 8:57. Lah, 3 km pa. 3 km pa. Oh, may masmasan. Malamang mamaya din ako uwi. Bukas na lang. Napaayos ko naman na yung bike ko kagabi. Napalagay ko na yung, naipa-install ko na yung bearing. <clears throat> Kalawaan. Okay, diretso. Yeah, lubak. Kala mo yun? Nagna 9 gradient pala to.
Oh. Toink, toink, toink. Toink. Onsihan. Toink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Ay, up, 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 8 minutes to go. 8 minutes to go. Tapos ang aking minimum na 15 minutes, a minimum na allowance. 15 minutes. Habol tayo. 1 km. Oh. Nawawala, bumabalik. Heto na naman. Oh. Hey, yeah. Oh, kakalan. Ayun. Uhuhuy. Ah. 6 minutes. Wing. Wing, wing, wing. Wing. Dito tayo sa gitna ang bahagi. Kasi kakaliwa na tayo. Sakto, kakaliwa siya. Eee! Harangan mo! Go! 9:10. 9:10? Ah. Hi ma'am, good morning. Lamig. Thank